Hello guys, welcome to my vlog. Dito tayo ngayon sa Alabang guys. Mamimili tayo ng mga pangangailangan natin sa kusina pa sa Kaputi-Kulo. Punta po tayo mamaya sa tamang babaan. Dito tayo sa may Mercury. Ayan guys, nakasakay pa po tayo sa jeep ngayon. So ayan guys, bumaba na tayo sa sasakyan. Pupunta tayo rito sa may Llanas. Nasa Alabang tayo guys. Lalakad tayo, papunta na bilihan. So sa Alabang tayo. Ayan guys. So welcome to my vlog. Guys, mainit. Nagpayong na tayo. Nakaon na tayo, Lot. Doon na lang sa Llanas, huwag ka makulit. Guys, ang kasama ko naiihi na raw <laughs> si Kulot. Nagpapasaway, guys. Andito tayo ngayon sa street papuntang Llanas. Kasi bibili tayo ng pagkain ng pusa. Ayan ang Alabang, guys. Payong-payong tayo kasi mainit.
May magkinya sa ano, Llanas. May magkinya sa Llanas.
Lakad tayo, guys. So, punta pa rin tayo doon sa bilihan ng pagkain ng pusa. So, nandito tayo ngayon sa harap ng Llanas. May mga tiyanggi-tiyanggian din dito, guys. Meron din ditong mga uh, prutas. Shout out, sir. Prutas. Yan, may mga prutas sila dito. So, magpayong pa rin tayo kasi mainit. Pa rin tayo papunta dito sa ating puntahan. So, halika na. Gawin tayo.
Mainit po kasi. Kaya kailangan natin magpayong guys. Yeah. Dito pa rin tayo sa harap ng Lianas. Tumawid lang tayo. Ah! <laughs> So guys, dadaan tayo dito sa skinitang maliit kasi may ginagawang building. Guys, nandito na tayo sa harap ng bilihan ng pagkain ng pusa. So, i-off lang muna natin kasi baka hindi pwede yung camera. So, ayan guys, nakabili na tayo ng pagkain ng pusa. Diretso na tayo sa palengke. Samahan niyo ako guys. Mainit kaya sobrang pawis natin. Ayan guys, aakyat po tayo dito sa stairs ng Alabang. Ayan. Pagod guys. Ganito po tayo pag nangalakal dito sa Alabang. Kunting hirap. Mararating din natin ang ating pinapangarap guys. Kaya kunting tiyaga lang talaga. Kaya sa taas na tayo ng food trip. Hingal. Hiningal ako guys. Meron dito tinda sa food trip sa Alabang. Yan. Sentro. Medyo madilim guys. Hindi ko makita yung salang ano, ilaw. Madilim doon sa dinaanan natin. Dito tayo, Lot, bababa. Lot. Kaya bibili tayo ng ano.
Bili tayo ng mga sibuyas. Tumawid tayo sa footbridge. So ito guys tayo sa kalamansi. Ayan. Kalamansi guys. Pili tayo. Pengi po ako kuya ng ano, ng lalagyan nito. Plastic, lot. Pumili tayo ng kalamansi. Hawakan mo dito. Pili tayo. Pili tayo guys ng kalamansi.
Kaya magkano po dito?
Ayan guys, pawis tayo kaya tiyaga lang talaga magpili ng kalamansi. Ayan, papatimbang natin. Kaya, ito tayo sa loob. Pili tayo ng luya. Ayan, luya guys. Mura yung luya nila dito. one ten lang daw. Doon sa atin, malamahal. Sa amin, mahal. Kaya, dumadayo pa ako dito sa Alabang. Ayan guys. Malalaki po yung kanyang luya. <laughs> Ang lalaki guys. Tagal naman ang buhay nito kaya kahit medyo damihan natin kasi hindi naman agad-agad itong nasisira. Ayan.
Kuha rin tayo ng siling labuyo. Grabe ang pawis natin, guys. <laughs> Sobrang pawis. Nangintab na yung ating mukha. Kuha tayo ng sili, labuyo. Kasi mura dito yung siling labuyo. Tignan natin. Punas tayo ng pawis. Grabe pawis natin. Yung sibuyas naman nila ay seventy-seven. Pipilian lang din natin to. Ang lalaki. Wala na kayong iba nito, Beth? Yung sibuyas nyo na ano. Pakalaki ng plastic. Bawang one twenty, one thirty ang kilo ng bawang nila dito. Sibuyas nila, guys, is one, ah, seventy-seven lang po ang kilo nila. Kaya medyo mura lang din dito. Mamimili tayo na. Ayan, guys, ang lalaki. Kailangan pipisilin natin kasi pag malambot na, hindi na pwede ibenta. Kaya konting pisil lang daw, guys. Ang lalaki, guys. Linisin na lang natin pagdating sa bahay para walang mga buhok-buhok.
Kuha ba tayo ng bawang? Bawang. one thirty ang kilo ng bawang. Pili tayo ng bawang. Kasi mas mura dito yung bawang. Ay! Pinawisan tayo. Grabe pawis. Ayan. Init dito, guys. Ayan. Patimbang na natin. Pwede makitimbang, be. Ay, kuha ka ng ano, lot. O, yun, oh. Ibigay mo to sa kanya doon. Titimbangin niya yan. Kukuha tayo ng siling haba. Ganyanan mo ako, lot. Ikaw yan. Hawakan mo. Kukuha ko ng sili. Tama ba ito? Tumawag tayo dito sa mukhang mamaya lang. Hindi na sa akin. Guys, ayan. Ayan guys, ang haba eh.
Pakitimbang nito, be. Patimbang na natin ito. Kuha tayo ng kamote. Baka ng plastic lot. Kaya pa natin ito pagkuya. Ay. Ayan, magkano yung ganyan? one eighty. one eighty-five. Mahal ah.
Okay na po.
Kuha tayo ng kamote. Bukan.
Dubai with.
Kuha tayo guys ng kamote. Ano gusto mo kulay? Ito? Ha? Maganda yung vibe. Bigyan kita ng ano. Ayan, isa lang sa'yo. Hindi naman natin yan uubusin. Ayan guys, kamote rin. So, ayan guys. Ito lang yan. Nagbili na tayo. Pabalik na tayo sa palengke. Ayun yung binabili natin. Ay, diretso tayo sa palengke guys.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Shout out! Ano yan? Nauhaw yung aking kasama. Bibili ng buko. Magkano yan? Doon tayo naman ko. Magkano? Buko guys, masarap. Tumikim lang ako kasi hindi ko naman maubos pag bibili ako guys. Kaya, ay pala, oh, seventy lang. Maganda. Kamatis. Kamatis mahal. Mahal ang kamatis. Doon tayo bibili ng kamatis kung mayroon. Tara, tawid tayo.
Nakatawid tayo guys.
Ito na po ang tamang sakayan.
Ako tayo ng palit.
Seven six po ang ating daanan. Maraming maraming salamat po.
Siguro doon na lang tayo bibili ng kamatis kasi mahal dito ang kamatis.
I thank you. Para po sa mga mahal naming mananakay na patungong N H A, I B A, ito na po ang tamang sakayan.
Saan? Akyat pa tayo dyan sa stairs? Ha? Mahal dyan ang kamatis?
Seven six po ang ating daanan.
Bili ng kamatis eh. Mga tindahan yun dyan eh.
Maraming maraming salamat po.
Yun guys, ang palengke ngayon sa Alabang. Ang ganda na.
Para po sa mga mahal naming
Napakalinis. Sobrang linis ng palengke nila dito guys.
sakayan.
Tapos nung nakikita ko bang mga ano,
Magmamalengke guys na walang sasakyan, tiyaga lang talaga, grabe. Ano, ah, hirap. Kasi malayo yung uh, pinanggalingan natin. Pag uwi, bibit-bitin mo lang. It's okay. Ganon talaga pag may tiyaga daw ay may nilaga. Ito tayo sa bilihan ng mga plastic. <laughs> Hindi pa rin tumitigil ang ating pawis. Ayan. Tapos na yan, oh, plastic ng yelo.
Kuya, ano, Mark?
So, barato sana.
eighteen.
So, pula. Ano na nga nitong pulang ito?
Mark! Ilan yung twelve mo? Sampu lang.
Dito tayo sa Alabang Market. <laughs> Ayan, ang mga tindero, mga kababayan natin, Bicolano, Bicolana, mga magagayon na. Ayan, guys. You know, eh. Ah, ah, siguro, duwa kaan, duwa man na, ano, tagsasampo.
Mark, ilan yun?
Hindi. Duwang tigsarampo, bebe. Ano ang ngaran kaan?
Super pack sa'yo.
Ayan.
Sampu. Isang box na?
Bali ba yung tigabo?
twenty.
Opo.
Gani?
Opo.
Sarong bandil nito.
Sige. Rayon, kaya ako kaya dakol-dakulo ng bakalunta. <laughs> Mga kababa.
Sa iya pa ini, kuya.
Okay lang, ba isa na tangaling ma-discover bala lamang kita o sabi.
Sa iya pa ini, oh.
Pwede ano, isang three twenty ba yun? Kasunod ng ano.
Saka yung ano.
Ito tayo guys. Bili tayo ng plastic ng mga soft drinks. At saka mga labo kasi mahal doon sa amin yung plastic ng ano, ng to sa yelo. Dito mura lang kaya dadayo pa talaga tayo ng Alabang para mamili tayo dito.
Yung ganito.
Ayan.
Ayan.
Subscribe nyo ako, bebe, para makita nyo kayo
Trese.
Ha?
<laughs> sa YouTube channel natin.
Kaya mo mo na yun sa ano mo.
<laughs> Magano tayo.
Magkano isa?
Ba, nagano pa lang ako, bebe, nagpupuon pa sa nao.
Ay,
<laughs> Yan.
Tago sa papel, ilingon to sa manay.
Ayan si ate. <laughs>
Yung puhunan?
Thank you.
Sige, dalawang bundle na lang.
Irene
Ito maliit, magkano puhunan mo nito?
Vlog T V. Irene's Vlog T V. Ito, bebe. Oh. Kunti pa lang naman yung ating.
Saka spaghetti ba?
Salamat.
Sige, isa lang. Isa lang, isa lang yung maliit.
Ayan ang pwesto nila, guys, dito sa Alabang. Oh. Magbenta sila palagi dito kasi frontera sila.
Spaghetti ba? Yung walang hati.
Ayan yung ano, South Station. Dito sila sa section ng mga dry goods. Dito ako lagi nabili, guys. Kahit nung dito pa ako sa Sukat nakatira, suki ko talaga sila dati pa noon.
Oh. Be, sa natin school be. Sa natin school daw. Dito, mag-school. Saka ano?
Ayan guys, dito tayo sa loob ng palengke naman. Mali tayo. Mali tayo ng pinasok. <laughs> So balik tayo. Yan. Ay, hindi. Dito. Yan. Mali tayo ng pinasok, guys. Yan. Doon tayo sa section naman ng mga tinapay. Ayan ang palengke ngayon, guys, ng Alabang. Sobrang linis. Grabe. Pina-upgrade talaga ng mahal nating mayor. Saka ng mga kinauukulan. So dito tayo. Parang kung konti ang bukas. Magkano yung asukal nyo, ma'am, na one fourth wash?
Ah, eighteen po.
Oh, piso lang naman. Salamat. Piso. So dito tayo muna.
Tricycle tayo. Ayaw ko na tricycle?
Hindi po. Nasaan yung mga gami-gami nila dito, lo? Sarado sila, oh. No?
Doon na nagtitinda ng gamit sa kabilang balat.
Ah, dito po. Thank you.
Kabilang kanto.
Thank you.
Ito siguro. Ayan, maliliit. Kaya lang, mabigat lang. Dami nilang gamit. Dito tayo sa loob ng palengke pa rin. Hanap tayo ng tinapay. Wala akong makitang tinapay, guys.
Papa.
Wala. Hindi yun dito eh. Subukan natin. Ayan guys, namimili tayo ng tinapay. Pili tayo ng tinapay dito, guys. Paninda natin. Update ko kayo guys, ma'am. Ayan guys, natapos na tayo sa loob. Ito, binili natin. Bumili tayo ng chicharo na mumurahin lang para pag, mag, mag, pag may maghanap, meron tayong maibenta. Ayan guys, mga bulaklak. Dito sa gilid ng Alabang. Ang ganda guys. Oh. Ang ganda ng mga bulaklak nila. Maghanap na tayo ng masakyan pabalik sa ating pauwi. Dito. Dot. So guys, maghantay tayo ng da, ano, sasakyan pabalik sa ating bahay.
Walang masyadong tao.
So guys, nandito tayo ngayon sa jeep.
Tapos ano, tapos pangalawa sabi niya.
Uwi na po tayo. So guys, nandito na po tayo sa bahay. Nakarating na po tayo and ayan po yung ating mga pinamili. Mamaya na natin siya ilalabas kasi medyo pagod pa tayo guys. Aha. Salamat po sa pagsama niyo sa amin and uh, pakisuportahan niyo po yung aking munting vlog mga guys. Thank you so much and God bless po. See you on next vlog. Thank you so much. Bye po.